February twenty-one, two thousand twenty-five, naganap ang sagupaan sa one one seventy-one sa bansang Qatar. Halos lahat ng match ay natapos sa pamamagitan ng knockout at submission. Isa sa potential ngayon na maging M M A superstar ang pambato ng Amerika na si Kade Ruotolo, isang mahusay at kampeon sa grappling sa lightweight division. Subalit ayon sa kanya ay mas nasa puso niya ngayon ang M M A. Sa event na ito ay hinarap niya si Nicolas Vigna mula Argentina. Tinapos niya ang laban sa isang mahusay na arm triangle choke submission sa round one. Sa ngayon ay mayroon na siyang malinis na record na three wins zero loss at lahat ito ay tinapos niya sa round one sa pamamagitan ng submission. Sa sumunod na laban sa women's atomweight M M A, tinapos ni Ayaka Miura si Ritu Phogat sa pamamagitan ng knee bar submission sa unang round. Samantala, muling nabigo ang ating kababayan na si KevinBelingon sa huling pagharap niya kay BibianoFernandes sa ikalimang pagkakataon. Halos walang pagkakaiba sa ikalawa nilang pagharap ang mga naganap sa huling pagtutuos na ito.
Fernandes saw that one.
Or threw the leg off, rather, saved the arm, but Bibiano still attacking it.
Oh, he resets the arm.
Subalit mapapansin na parehong bumaba ang stamina ng dalawa. Naging mapalad si BibianoFernandes dahil pumabor sa kanya ang dalawang hurado samantalang isa lang ang pabor kay KevinBelingon. Bilang resulta ay muling nanalo ang Brazilian sa pamamagitan ng split decision. Pagkatapos ng lahat, formal niyang inanunsyo ang kanyang ganap na pagreretiro. Maging si Martin Nguyen ay nag-anunsyo na rin ng kanyang retirement matapos matalo kontra kay Shamil Gasanov sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang kanyang kasamahan na si Aung La N Sang inatalo din sa pamamagitan ng isang head kick knockout sa round one kontra kay Shamil Erdogan. Pagkatapos ay knockout din ang inabot ni Dagi Arslanaliev kontra kay Roberto Soldic. Sa main event, pinatunayan ni JoshuaPacio na karapat-dapat siya bilang strawweight champion. Sa round one ay madaling na takedown ni Jarred Brooks si JoshuaPacio, subalit alam ng Pinoy ang kanyang dapat gawin sa ilalim, kaya wala siyang anumang pinsalang natamo mula kay Jarred Brooks. Nakawala siya mula sa anaconda at guillotine choke attempt. Sa round two, tinamaan ni Pacio sa panga si Brooks ng isang frontal kick. Pagkatapos ay gumanti ng isang sipang Amerikano subalit nahuli ito ni Joshua, kaya naman ay na-outbalance si Brooks. At kinuha ni Joshua ang pagkakataon na ito para siya naman ang nasa ibabaw. Habang si Brooks ay naka-full guard ay inaatake ni Joshua sa katawan at maging sa muka. Sinisikap ni Brooks na makawala subalit nakita ni Joshua ang pagkakataon para magpakawala ng walang humpay na suntok. Nakarami ng natanggap na suntok si Brooks subalit binibigyan ng referee ng pagkakataon para depensahan ang sarili. Pero hindi ito nagawa ni Brooks kaya naman ay napilitan ng referee na itigil ang laban. Bilang resulta ay panalo si JoshuaPacio sa pamamagitan ng technical knockout sa round two kasama ang bonus na fifty thousand U S dollar. Binabati ka namin sa iyong tagumpay. At para naman kay KevinBelingon, sana ay magkaroon pa siya ng ilang laban sa OneChampionship.